Good morning mga ka-construction. Bali, andito tayo sa kon natin. Uh, isang niro-roofingan natin na site dito sa uh, Engineer Seal. Ayan. So, bali yan yung tatrasesan natin mga ka-construction. So bali kinuna natin, lilibel na natin yung position niya, yung one point five dito sa kabila, sa side niya. Ayan. So normally yan, uh, kuha na natin. Ayan. So E-type. So ang laki niya, napakalaking bahay sa mga construction. Uh, sa taas para tignan natin yung mga ginamit natin na mga bakal mga ka-construction. So four millimeter lahat yung ginamit natin dito. Ayan, tada. Morning, sir. <laughs> Yan. Tapos, yan. So ata. Ayan yung king post niya mga ka-construction. Ah. Ano? Dimitros amo, yun amo tagsukat, amo tagsukat, kita. Ah, ako naman nanyo amo. Yan, so bali. Ito yung king post niya mga ka-construction. Yan. So one fifty lahat yan, eksakto mo, eksakto diyan. Yan, nakuha na natin. So yan. Ha? Ngay ko medyo welding tamat. Juwar. <laughs> Sabit-sabit mo lang. Yan, yung molding namin na bago. Ayan mga ka-construction. So E-type siya. So di dito ay one meter. one meter dito. Yan, one meter. one, one point five ijay. Dito kita amji one meter ditan. one, di pagpatingga natin tayo one meter. Yan. Una, tam na nalagda. Ay, kam, tam no, pakas jam. Marmar. One, ano ka, nalagda. Ah, diba, dito napakalakas kasi yung uh, kwan dito mga construction. Yung hangin, yan, nag-iisa siya dito. Uh, napakataas. So kailangan natin yun. Ito na yung mga angle bar. So bali ang ginamit natin na Uh, pintura mga construction, yung kan uh, epoxy primer. Oh. Ha, hindi ka na tagagawa ng hollow block ngayon, Brad. <laughs> Practice ka dyan, parakan. Oh, one meter daw. Oh, yan. Ito yung mga master natin sa hollow block mga uh, construction. So, nandito muna sila. Ayan. So, yan yung pinaka layout niya. Yan yung E-type. Yan, laki. Bale, yung size nito mga construction is nasa twenty. twenty by ten. Ayan, twenty by ten. So, may bulada tayo doon na... Ha? Kurang? Galakan to dyan, bigatan. One, galakan to dyan shop niya. Ay, tanse, dan. Okay. Basta nyo pagsabsabayan da dyan kwa niya. One meter ka na, oh. Ayan. Uh, natin pa to. Nay, pingay. Oh. Oh, mitro. Eh, bati matata, ta mitro. Yan. Yusin niya ta mitro ya, may batitan. Guhita mo na lang. Yan. So, yan yung sentro niya, mga kakonsul. Kinakabit na ni Foreman yung ano niya, uh, tansi. So, punta nga tayo sa taas. Kiyatin natin. Kiyat tayo sa taas. O, nagdanyaw. One. Gamit ka dan, sige. Gamit ka. Ha? O, alaman niya. Kaya naman, ta, ada pa ko lang dito eh. Batan ta sigarilyo, bawal tag sigarilyo nagtatrabaho, loko. Pininturan ko natin ah. Pinturan to ha. Awanan. Sige, ibusan niyo pa yung araw, tas sa tanto pintura, alko, gala damdama. Gala ka to pintura, Jelog. Mga pintura na maminan. Itam ti pang isabitan ta, jay ko, ang tama nag. To, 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 to.
No, tinga to, toy. Ihanga sali-sali ah. Stop. Yan, yan. Yan tayo ng kan, hagdan. Okay. Ay, pagdag mo dyan. Yan. So, mga construction. So, hagdanan tayo. So, yan. Taas tayo. Ayan. Oh. Yeah! Hagdan. So, delikado to ah. Yun. Dito tayo sa taas. Yeah. Okay. Yeah. Ah. Uh. Yan. Sanay ka mo lang? Sanay ka? Kita mo ah. <laughs> Yan, mga ka-construction. Bali, dito tayo sa taas. Ito yung... Yan. So, tanaw na tanaw yung view. Yan. Yan. So, ito yung bali sa taas, pinakataas mga construction. Tingnan natin. Oh, napakataas. Yan. Ah, una. Saan nyo na lang? Yan. Uh, bali, tinansyan na natin yan. So, nandito yung isa. Ayan, dito yung isang king post niya. Yan. So, ang taas. Ampay, majar ni Arke. Majar ke. Bali, ang ginamit natin to mga construction is two by four. Yan. Ito po yung kanya. Then, two by six. Yan, ginamit mo lang. two by six kuma. Hoy. One. Ha? Uy, suti ko na. One. Ha? One. Iso ti, iso ata, usar na ata ni. One.
Wan, tapal mo lang niya. Hmm. Dati ti ko aga nyo. Ay sukat natin mga ikwa kayo. Mata ni. Mata, two by six. Wan. So ti kabel ta two by pa na. Yan. So yung kuha natin to mga ka-construction. Ah, uh, in layout, tanggalin natin yan. Uh, dugtungan na lang, eh, kuha natin ng kuha, two by six. Yung pinakakuha niya two by six. Yan. Taas. Ayan, yung dugtong ni Foreman. Oh, pigsa angin to ya. Grabe dito pagkwan. Anya pagsabsabay, nagwilwilding ha. At anay katop. Basta mga rukot kita kasto yun eh. Talo. Talo nga kastoy. Nyalag. Talo.
No. Ito.
Ah, natiking pes na.
Pili, dapat pili. Tingala na.
Ay, one, one. Wa, basta amin nga kan, napaka two by six, ah. Oh, shit. Sa mangin. Yan, ah, construction. So, view. Ito. Yan, oh. Bale, glass to lahat mga construction. Ayan, tayo dito. Ano, panahon niya. Ah, cloudy. Hindi masyadong kwan. Ah. Sarap ng hangin. Ayan yung mga bahay dito, mga construction. Ayan. Tingnan nyo. Bale yan yung kuwisan. View. Ganda ng view. Ah? Wen, ang ang Gilbert eh, kwa, nagplano kung tata, na kaya dyan bakit ah. Kaya na kami nasikil. Kaya na nga natibay. Tanong ipakuha to, ipakasyayan to, lang. Wen, dati kami dati, dati datoy, ah, ang Gilbert, tata, pinakastuyan na, ano mas natibtibay. Kailangan may lakamin.
So aming aking aming aming apostina, data. Pati kuha kami na isa disco eh. Eh, kinayat na so ano atan. Di ko ano. So aming nga pakastana, pakastina, so ayan dito by four. Nga medyo whip na, ayay angle bar. No malpas na mo tata barang mako may dada ko no bigatan. Ang duty. Nakambal.
Bra, may gamit ko sa bayan.
So ano, oy, nawan tela ramid na magaramid ka pa may isang agdan. Adaba kontoy. Garamid ka tam na adong agdan, ti ko kailangan ti adong agdan. Kita ni kay kayo lungot ka jay.
Di martilyo mo yung manang bulod talapat.
Oh, martilyaw.
Kaysa.
Yo. Ay, oh, ano sasarin na. Bungol ka di baba. Tagaramid kami ti agdan ko na.